Hello mga Yuka Puso, Yuka Panalig, Yuka Pananampalataya, Yuka Broadcast, Yuka Patid, Yuka Patiran, Yuka Pamilya. Blessed day everyone. My personal greetings for you is to receive God's peace, blessing, favor, and grace. Thank God for your loving kindness and tender mercies. Salamat po Lord. Pagkaraan ng tagtuyot, tag-init, El Niño, at kakapusan ng tubig sa buwan ng Mayo ay makalamang beses na pong bumabagsak ang masaganang ulan. Ngayon po ang ikatlong pagkakataon ng aking pagbablog para sa masaganang patak ng ulan dito po sa Novaliches, Quezon City. Ang ating pong mga halaman ay tumubo ng muli. Ayan po, lumaki na po ang ating dragon fruit. Ang dami na pong mga branches. Siyempre, ang Chinese bamboo ay hindi po namamatay yan. Kahit po matuyo yan, muli po yung mabubuhay. Narito na po yung orchids natin. Wild orchids, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 na po ang mga bagong suhay. At ayun po ating tanglad, lemongrass, ay buhay na buhay na rin po. Ayun po yung mga dragon fruits na puno. Kita niyo po, alive and very alive. At nabuhay na rin po ang wild orchids na rito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7. 7 po ang bagong suhay. At ang ating pong santan ay patuloy na rin pong nabubuhay. Oops, teka po. Meron pong isang halaman na umusbong na naman. At kinakailangan po natin itong bunutin sapagkat nakakaagaw po ito ng vitamina. Ayan po. May bulaklak pa naman na sana. Pero di bali po. Ayan po ang ating napakagandang heater hose na type ng orchids. Buhay na buhay na rin po. At narito po ang ating insulin plant na ngayon po ay muling nabubuhay na. At narito po rin po yung little rose. Yan po. At yung wild orchids. Siyempre, ang ating Bougainvillea. Rose na rose. Yan po ay makikita natin sa kalagitnaan ng NLEX. Napakarami pong ganyan na bougainvillea. At napakamahal po niyan. No? Dus po sa isang vlogger, million ang halaga niyan. Ito po ang ating kalamansi na matagal na po sanang namumunga pero natuyot dahil po sa El Niño. But trying to make it alive once more. And I hope and I pray na muli po itong mabuhay. Niniwala po ako dyan. At nariyan pa rin po ang isang halaman. At naroon pa rin po. Yun po yung Little Roses. Yan. Salamat po sa masigla at manibagong pagpatak ng masaganang ulan dito po sa Novaliches. So, thanking God for this wonderful opportunity. Yan po. Makita po natin sa paligid ang mga kabahayan. Yan. May mga puno po ng mangga. Marami pang bunga. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan po, ng mga puno ng mangga. At dito po sa ating harapan ay ang mga puno ng saging. We are declaring that this lot will be used for God's kingdom. 29 million na po ang halaga ng kabuuan ng loteng to. Hanggang dun sa Bukana. At nabili na raw po ang kalahati niyan. So, grabe po. Kung kalahati po ang nabili, sabihin natin 15 million. So, 15 million, 15 million na po ang halaga dito, kalahati rito. So, we are thanking God. I know that God has a better purpose. We claim that the wealth of the wicked will be transferred to God's children so that this wealth will be used for His glory and for His kingdom. Thanking God for this wonderful opportunity po. Salamat po. Ito po ang inyong Yukapuso, Yukapanalig, Yukapananampalataya, Yukapatid, Yukapatiran, Yukapamilya, at syempre Yuka Broadcast. Sorry po sa loob ng maraming buwan. Last time po na ako'y nakapag-live sa UCAP Radio ay April 8, 9, and 10 dahil po sa ating pong Pastors and Workers Conference sa San Diego, Tagkawayan, Quezon. Pero mula po noon, hindi na po ako nakapag-live. So sorry po mga Yukapanalig kung mayroon po kayong nakikitang hindi maganda sa UCAP Radio. Alam ko po, ginagawa ng paraan. Sorry po, nahack po ang ating UCAP Radio. Praying for Sir Kevin and the staff na maayos po muli at mabawi po sa hackers ang UCAP Radio. Thanking God for this wonderful opportunity. Ito po ang inyong Broadcaster Larry De Los Santos, lagi nagsasabi, we love as one, we serve as one, we work as one, we win as one. And together as a nation, we healed as one. To God be all the glory. Praise the Lord. Today is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it. Thanking God for His promises in 1 Chronicles 4:9 and 10, that God bless us indeed. He will continue to enlarge His territory in our lives, in our family, in our churches, in our nation as well. And even He will put His hands upon us so that no evil will hurt us. And most especially, God will give the desire of our heart. For His perfect time, He will make all things beautiful. The Lord bless us and keep us. Make His face shine upon us and be gracious to us. The Lord lift up His countenance toward us and give us peace. For the glory of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. This is our prayer and declaration. In Jesus' name, Amen. Amen. Shalom, shalom, shalom. Jerusalem, shalom, shalom, Israel. Shalom, shalom, Philippines. Shalom, shalom, PCMI. Shalom, shalom, UCAP Radio. God bless us all. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. To God be the glory.